Paradise. Paradise.
Ah, one, isang piraso lang po mo eh.
Yung one eighty, post belly po.
Ano siyang isda?
Ah, ma'am, sa po yan.
Ma'am, sang isda, isa ka served one?
Ah, one eighty.
one eighty. Ma'am, sang isda. Ari seafoods, pilang one fifty-nine usa ka serve.
one fifty-nine.
Ano, ano na?
Ah, good for two to three person ano.
Good for two, three person.
Yung one eighty, kuya, pang ilang tao na po?
Tapos puso ang pares. Dito lang sa Puso Village. Meron, meron pa din dito. Bago pa lang daw itong building.
Ma'am.
Hmm.
Long kang lang
Travelino, puso. Buhay na buhay ang alimango. Uh, alimango, buhay na buhay. Ito ang lupon. May tosino man sila. Calamares. Ang bago pa daw nga building itong Puso Village, pero marami nang kumakain dito. Ito ang gusto ko. one hundred eighty per serve.
Tama, sobra na mo.
Opo. Ito naman.
Larang ma'am, Chiro.
May puchero ito.
Ah, Chiro, larang og make one, make
one eighty ang serve.
one twenty, ah, one fifty.
one fifty.
Oh, kani one hundred ang larang mo.
Bulalo one hundred. O, bulalo one hundred. Puso ang pares.
Siyang kuan.
Pila, lain may presyo ang puso?
fifteen ang puso.
fifteen ang puso, saka piraso?
Oh, the scallop kay twenty pieces one hundred.
Isang piraso. One, pila ka bilog?
twenty.
twenty pieces, one hundred pesos ang big scallop.
Oh. Konti calamares ma'am, oh, one hundred ma'am.
Calamares?
Oh, one hundred.
six pieces, one hundred calamares.
Ano ito, one hundred.
Are, tatlo, one hundred daw.
Oh, tulo one hundred. Kani kay unom ka buok one hundred.
Pili.
Ari upat one hundred ma'am.
Ang sana siya?
Kuan, sweet and sour nga kuan with shrimp.
Sweet and sour nga shrimp. Pili lang, diri lang sa Puso Village. May one hundred fifty man silang serve. Din ba ta? Ito pa oh, barbecue. Bakanda pa dito. Dire naman, iba naman ang is kanila. May inasal with puso. Iba naman, bakanda pa dito. Parang sila one thirty-five.
Ma'am, ma'am,
Barbecue seafoods, may scallop man sila. Ano siyang isda oh?
Tuna belly, ma'am.
Yan na din. Padako sila isda. Pusit.
Wow, kalami. Shout out diri sa Cebu. Ari namin man oh. Barbecue. Ang lechon kay Anli. Anli lechon. one hundred ninety-nine. Lechon belly. one hundred ninety-nine lang. Gutom. Pabalot kung di maubos. Spicy. Pwede pa gali pabalot kung di maubos. Pero ang iba ng kaon.
Open na diri.
Tama. Pero iba naman ang binta. Mga Diyos. Ito ang Puente Osmeña dito sa Cebu. At dito naman ang sasakyan na libre papuntang S M, S M Seaside. Naghintay sa bus na libre papuntang S M Seaside. Dito sa may Osmeña Boulevard. Papuntang S M Seaside. Sa S M Seaside na libre. Ito yung siguro yung nakapareho no? Malaki. Kay libre lang. Basta papunta sa S M Seaside. Puso Village. Diri sa Puso Village. Bago daw ito nga building. At dito sa loob, maraming kainan. Puso Village. Pasok tayo. Mga cellphone dito. Dito mga kainan na, may mga juice. Mga juice. Kainan. Meron itong lechon. Ah, mga lechon. Unli lechon. Kung di mo maubos, kung di maubos, pabalot.
Dili. Gani puso pa man.
Mga puso din nga pares antis uh, supposed to be plain rice, pero ang ginaserve nila puso. Tag fifteen piso ang isa. So ang taga Cebu, kinah- kung gusto niyo kumain ng unli lechon, dire lang oh sa Puso Puso Village. Gawa na kami.
Sa una kani. Taugan, Guadalupe.
Dito kami masakay sa aming kanaugan gani, gani kanina. Mao na siya ang C C L E X padung Cordova. Ra. Nindot man pud pasyalan. Kung sa gabi nindot.
Hindi siya, mahayag din na ay.
Muhayag ko na ng kunay C C L E X.
Ka.
Tagang mga salakyan no.
Ada Alfonso.
Alfonso.
Dili na tati.
Nag-abang mi diri salakyan, sasakyan papuntang S M Seaside. Lapit sa Ocean Park ang S M Seaside. Madamang kondo. Taas-taas ang kondo. Ah, dira kami sa una guys star sa Gotchan. S M Seaside.
At pagkatapos naming namasyal sa S M Seaside, nagugutom kami pagdating
Papuntang S M Seaside na kami. Mambaling.
Bye.
sa bahay. Ah, kain!
Mambaling.
Kami mga na nga.
<laughs> Nagugutom!
Mmm, lami kaayo.
Galing sa lakad. Mm. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel, Anabel Vlogs, and click the bell button para sa sunod kong video, ma-notify ko kayo.
Kinamot ko grabe lami na. Lami kaayo. Ay, lay apil akong na. Ay, kinamot mo.